Felma, are you okay?
Naalala ko lang yung panahong itinaguyod ko yung mag-isa yung mga anak ko.
Naalala mo ba si Manuel?
Mas naalala ko yung hirap at naalala din pala ng mga anak ko. Kung di pa dumating si Daisy, hindi ko malalaman na hindi pa pala okay sina Jeffrey at saka si Andrea. Hanggang ngayon, masakit pa rin sa kanila yung ginawa sa kanila ng tatay nila.
Eh, ikaw, Felma, nasasaktan ka pa rin ba?
Mas nasasaktan ako para sa mga anak ko. Pakiramdam ko kasi may mga pagkukulang ako. Nangako ako na magiging nanay at tatay ako sa kanila pero ano nagawa ko? <sighs> Kaya siguro mali yung desisyon ni Jeffrey eh. Napabayaan din niya yung anak niya. Iba pa rin siyempre kung may tatay na gumabay sa kanya.
Naaalala mo pa rin si Manuel?
Hindi. Matagal na kaming tapos.
Pero tayo, hindi pa rin nag-uumpisa.
Noah,
<sighs> Felma, all I'm asking is a chance for me to love you.
kaibigan tayo. Bahagi ka na rin ng pamilya namin.
Pero hindi pa rin sapat yun. Parang kulang ang pakiramdam.
Bakit na lang kasi ibaling mo sa iba? Nahihiya na nga ako sa'yo eh. Baka iniisip mo, pinapaasa kita.
So, ang ibig sabihin nito eh, meron akong aasahan? Felma, I will wait. And I'll wait some more. Hanggang sa matutunan mo kumahalin.